Sa wakas, Parn, ang tagal kong hinintay itong event na to, yung bumalik yung Saint Seiya skin. Kasi last time, di ko nakuha yung Sagittarius Seiya ni Badang, pero ngayon, eto na siya, Parn. Grabe yung saya ko dyan nung nakuha ko yan, Parn.
<laughs> Power of Pegasus! Woo! Hindi na tayo ganito, Parn, no? Gold Seiya na gagamitin natin, Parn! Panis!
Gravy, sobrang angas talaga nito, Parn. Bale, five point one K dias nga pala yung nagastos ko dito. At ang masasabi ko lang, sobrang sulit nito, lalo na pag badang user ka. At ayun na nga, syempre, sinaba ko nakakagad to sa rank game. Unang gamit ko nga pala dito sa skin na to, pusang gana, Parn. Pinagwawawawi ko mga kalaban.
Hmm, okay na, okay na. Okay. Okay, Parn. Okay, Parn. Tapos ka sa akin ngayon, Parn. Pinegasus Seiya ka na, Parn, eh. <laughs> three, two, one, go. Oh, ayun, oh. Tapos. Tapos, Parn.
Pero sa kasamaang palad, may masamang elementong pinakampi sa amin si Moonton. Kaya naman, nireport ko muna sa barangay. <laughs> Tapos, yung sumunod na game, syempre, kailangan na natin bumawi. Kaya naman, sana mapindot nyo po yung follow. Tingnan nyo po, magpa-following yan. At ito na nga ang nangyari, Parn.
Mm, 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 mm. Nakuha ko, Parn, ha? Mm. Wow, muna natin ito, Parn, no? Ah, nice one. Nice one, Parn. Nice one, Parn. Sinain na pais mo, Parn. Nice one. Pakak. Pakak. Nice one, Parn. Sabay-sabay yan. Okay lang sa akin yan. Nice one. Diba? Sabi ko sa inyo, Parn, dun lang sa akin eh. Okay. One. <laughs> Takbo siya eh. Three, four. Mm, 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 mm. Tapos sa akin ito, Parn, no? Puk! Kapagad tayo dun, no? Mm, mm, mm. Ito, nakuha naman natin eh. Nice one, good job, well played. Nice one, Parn. Dito ako, ah. Nice one. Puk! Sa apang Layla ka. Sa apang Layla ka, Parn. Agresibo ako maglaro magbadang, Parn. Ay, inaatake ako. Inaatake ako ng Lilia. Kunyari, nagpapa-atake ako, Parn. Di niya alam, may kasama ako doon, di ba? <laughs> Oh, ito pa, mer meron pa dito. Isa ka pa, Parn. Isa ka pa, Parn. Isa ka pa, Parn. Mm. Sige, sa inyo muna yan. Oh, di ba? Kita niyo, kita niyo yung play ko, Parn? Ah! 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 Ang tagal ng first kill ko, ba't ang tagal ng first kill ko, Parn? Gagi ka. Late comer, police. Hmm, pukok. Tapos ka sa akin, Parn. Ito pa, meron pa tayong kalaban pala.
Mm, mm, mm. Sige. Go tayo, Parn. Go tayo, go tayo, go tayo, go tayo. Ako bahala, ako bahala. Pag! Pag! Okay. Pinagpag. <laughs> Oh, oh mas lalakas si Badang pag naka-skin. Ay, ayun na, ayun na. Pag! Tapos ka na. O, diba? Masabi ko sa inyo, mas lalakas si Badang pag naka-skin, Parn eh. Hinabol ako ha, pero hindi siya humabol. Bakit ka mo? Nakaramdam ng takot, Parn. Pwesto ako dito, Parn, no? Pag! Pag! Okay, tapos ka na, Parn! Tapos na, Parn! Nge, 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 nge. Ito na, Parn, ha? Ready, three, two, one, go! Pag! Pag! Okay na! Pukok! O, diba? Sa inyo na yan, Parn! Diba? Sa inyo na yan, pagkaganyan, nasitan ko na eh. Isa pa to. Pukok! Pukok! Isa ka pa, Parn! Hop! Puk, puk! Tukok! Di ka makakagalaw sa akin, Parn! Tuk, tuk, pukok!
Nag-victory din sa wakas, Parn. Kala ko masasayang yung skin ko eh. <laughs> Nye, nye, nye. Okay na, nice game sa kalaban, Wowowee. Maraming salamat sa panonood niyo, Parn. Mahal ko kayo. <laughs> Nye, nye, nye.